Ako pala si Dad the Bacon, makunat dahil gustong yumaman. Day two pala ito ng bakasyon ko dito sa Bicol, Sorsogon. Gaya nga nasabi ko sa unang video, papakita ko yung laman ng box na dala ko. Tara at samahan niyo ako guys. Gaya nga ng sabi ko sa unang video, manok yung dala ko dun sa karton. Pero hindi ito basta-basta manok lang, nakita nyo ba? 'Di ba ang laki? Alam nyo bang bata pa yan? two or three months pa lang ata yan. Kumbaga, hindi pa siya fully grown na manok. Ang tawag dyan ay Brahma chicken. Kung nakikita nyo yung panabong dun sa likuran sa may bandang gulong, sing laki na nga nitong three months old na manok ko, yung mga manok dun sa likod. Pero mas bata pa tong manok ko, ayun matatanda na. Shoutout pala kay Ate Ana, sa kanya galing tong mga manok na to. Ang Brahma chicken pala ay tinatawag na gentle giant kasi nga sobrang laki nila pag naging adult na sila. Sabi sa Google may natala nga na thirty inches na height na ganitong manok, kaya naman tinawag sila na King of all poultry, 'di ba? Ang ganda pa tsaka ang babait. Eto nga't ipapakita ko yung pagpunta namin ni Boss L P dun sa kulungan nung pagdating namin dito sa Sorsogon.
Mami, putik.
Putik nga eh. Dahan-dahan lang.
Bali dito na-unbox na siya ni Papa at nilagay dun sa may pansamantalang kulungan niya.
Sige po. Silipin niya daw yung manok eh. Oh, andun daw. Ay, ayun na, oo. Bilis, tignan natin. Ang dilim eh. Ayan si Whitey eh.
Two five daw yung isa, malaki.
Opo, pag matanda na. Ay, namamahal. Ang laki oh.
Pansinin niyo yung laki niya. Nakikita niyo yung maliliit na manok na yan? Singtanda lang nila yan.
Paano mag-play ng manok?
Hinawakan pa nga ni Boss L P yung mga native na manok na singtanda ng mga Brahma chicken.
<laughs> Ay, ay, ganda na ko, tingnan niyo.
Pero isang kamay ko lang siya.
Oh. Gumagalaw yung ulo. Up, left, right, left, right, left.
Samantalang itong mga Brahma chicken natin, kailangan dalawang kamay bago ko sila mahawakan. Yan pala ay blue na kulay at yung nasa likod naman ay puti.
April pala nag-unbox.
Kaya ang pangalan nila ay si Blue Tea at saka si Whitey.
Ang laki na ng manok.
At mabalik nga tayo sa kasalukuyan, hawak na ni Precious sila Blue Tea at saka si Whitey.
Lumalabnaw pa yan.
Ngayon kasi ipapakainin sila ng vitamins, hindi ako marunong kaya naman si Papa Lolo ang magpapakain sa kanila. Hinihintay ko lang dumating si Papa Lolo kaya naman piniplex ko sa camera si Whitey at si Blue Tea. Kung interesado nga kayo mag-alaga nito ay i-P M nyo lang ako. Ngayon nga ay dumating na si Papa Lolo at ngayon ipapakainin na namin ng vitamins.
Ay, opo. Lunes.
Hindi pala basta-basta lang mag-alaga ng manok, kailangan pinapakain din sila ng vitamins para naman masigla at maganda ang paglaki nila.
Ipinapasok po sa bibig eh. Pero hindi ko alam kung paano. Opo, Lunes ngayon. Ayun, sa linggo pa. I ipapasok lang daw po.
Direkta kasing pinapasok sa bibig ang vitamins kaya hindi ako marunong.
Ayan, nag-isip
Kaya hayaan na natin na expert dyan.
Hmm? Bigyan ng vitamins.
Tapos na nga pakainin ng vitamins ni Papa Lolo ang dalawa nating Brahma Chicken.
<laughs> Sige.
Ang galing talaga ni Papa Lolo.
Pasok na sila sa loob.
Salamat sa pagsama sa amin sa video na ito. I-comment mo kung gusto mo ng Brahma Chicken at malay mo, magbigay ako, 'di ba? Hindi pa tapos ang day two ng Sorsogon vacation namin, kaya abangan nyo ang mga susunod na video guys. Salamat sa panonood, hanggang sa susunod!